At pagkarinig ni Wizu ay nagsisimulang tumawa at inasar siya dahil sa pag-iwas tungkol sa pangalan ng Miriam Alliance bilang kanyang pinagmulan. Sinabi niya na kung hindi niya nais na maging isang kaaway ng kanyang pamilya, dapat siyang manahimik, na naging dahilan upang siya ay mas lalong nagalit. Pagkatapos lamang, dumating si Bo Morang mula sa likuran, na nagsasabi kay Wizu na umalis sa kanyang daraanan. Nang maririnig ang kanyang boses, si Wizu ay lumingon at nabigla, nagtataka kung siya rin ay nasa pangkat ng ahas na nagsisikap na magkaroon ng isang mahinahon na pakikipag-usap sa kanya. Ipinaalala niya na nagkita sila sa mga pagtitipon ng limang dakilang pamilya. Gayunpaman, si Bumorang ay tumugon ng malamig, na nagsasabi na hindi niya alam kung sino siya na nagiging sanhi ng pagkabigla ni Wizu, bigo na hindi pinansin at tinalikuran siya. Habang si Wizu ay hinawakan ang balikat ni Bo, tinanong kung sinusubukan ba niyang huwag siyang pansinin, sa kabila ng pag-alam na ang kanilang mga pamilya ay close sa bawat isa. Si Bo Morang ay nagalit sa kanyang kilos, umikot si Bo Morong at hinawakan ang kanyang braso, na naging dahilan upang mag-crash siya sa lupa at sinabi na wala itong kinalaman sa kanila na malapit sa bawat isa. Sinabi sa kanya na huwag magpanggap na palakaibigan. Iniwan ni Bo Morang ang kanyang kamay at nagsisimulang maglakad palayo. Nabigo kay Bo Morong na nang insulto sa kanya bilang si Wizu na bumangon at nais na gumanti gamit ang kanyang kamay na lason na dagger na nagmamadali patungo kay Bo Morong upang ilunsad ang isang pag-atake, pinapanood ng lahat ng iba pang mga miyembro ng pangkat ng ahas na nagulat. Gayunpaman, sa sandaling malapit na siyang hawakan siya, si Bo Morang ay nawala sa paarap niya at biglang muling lumitaw. Sinira ang kanyang mga daliri na may suntok, naglulunsad ng isang biglaan at hindi inaasahang counterattack sa kanya ni Bo Morang. Nagiging sanhi para kay Wizu na sumigaw sa sakit, inilalagay ang kanyang iba pang kamay sa puso ng Wizu. Habang si Bo Morang ay malapit ng maglunsad ng isang nakamamatay na pag-atake sa kanya, na nagiging sanhi ng labis na pagkabigla. Gayunpaman, bago siya makagawa ng isang paglipat, dumating si Jung Yak sa lugar at namamagitan sa pamamagitan ng pag-agaw ng armadong atake ni Bo Morang. Pagtatanong kung sinusubukan niyang patayin ang mag-aaral, lumingon sa kanya, bumitaw si Bo Morong kay Wizu dahil sa pagdating ni Jang Yak na iwanan ang braso ni Wizu, at nagsisimula siyang maglakad palayo. Lumingon kay Wizu si Jang Yak. Inutusan siya ni Yak na pumunta sa infirmary at sumunod siya. Samantala, si Jang Yak habang pinapanood ni Bo Morang ang paglalakad sa kabilang direksyon siya ay nag-aalala. Sinabi sa kanya ni Mayang Da, na pakalmayin muna siya. Nagsasabi na ang isang malubhang ekspresyon ay hindi angkop sa kanyang mukha. Bilang tugon kung saan ipinahayag ni Jung Yak ang kanyang pag-aalala tungkol sa agresibong pag-uugali ni Bo Morong. Sa sumunod na eksena nagulat ang lahat sa kanilang nasaksihan. Nakita nila si Mayang Da, na pagod na pagod sa pag-ensayo. Katwiran niya na kailangan niyang gawin ito para mapanatili niya ang kanyang pagsisikap na maging mabuting mandirigma hanggang sa huli. Ang resulta si Mayang Da ay bumagsak sa lupa pagkatapos ng ilang mga galaw niya.
Na naging sanhi ng kanilang lahat na mabigla. Habang tumatakbo si Jang Yak upang matulungan siyang bumangon, ang lahat ng mga mag-aaral ay nakatayo pa rin na nanonood sa kanya ng may pagkalito. Isinasaalang-alang ang kanyang pangangatawan at antas ng enerhiya ay maaaring kulang sa vitamina ng tiki-tiki o nasobrahan sa Combantrin. Iniisip ng main Jago na Mayang Jag ay hindi mukhang malakas, habang si May ay sa bilang niya parang tatlumpung lifting lang ang nagawa ni Mayang ay bumigay na siya kahit gaano pa siya tumingin sa kanya. Samantala, ang Bomorang ay nakatayo ng tahimik na may isang sorpresa na sorpresa sa kanyang mukha. Pagkatapos lamang, si Mayang Da ay nagsasalita, na nagsasabi na ang lahat sila ay kailangang magsanay ng parehong ehersisyo ng isang libong beses nang hindi ginagamit ang kanilang mga chi ayon sa pinuno. Ang pagdinig na maaaring mabigla habang ang kanilang oras upang gawin ang ehersisyo ay nagsisimula na nagdudulot sa kanila na ang lahat ay nakakaramdam ng maraming kahirapan sa pagsunod sa mahirap na ehersisyo. Matapos nilang tapusin ang nakakapagod na ehersisyo na ito, inutusan sila ni Mayang Da na simulan ang pag-angat ng mga boulders, na ipinakilala ito bilang isang tradisyonal na ehersisyo para sa pagpapabuti ng mga kalamnan sa likod. Ang pakiramdam ng maraming kahirapan sa ehersisyo na iyon pati na rin si May ay nagtaka kung ang kanilang mga gura ay nagbabalak na gawin sa kanila ang halos nakamamatay sa pagkapagod. Samantala, inanunsyo ni Mayang Da ang pangatlong ehersisyo na maging one thousand squats, na nagiging sanhi ng lahat ng mga ito na mabigla matapos na makumpleto nila ang lahat ng mga pagsasanay. Binigyan sila ni Mayang Da ng pahinga, na nagiging sanhi ng pag-crash ni May sa lupa, pakiramdam na labis na pagod at pag-uulat nito na maging isang napakabaliw na pagsasanay. Nagtataka kung paano pa rin nahahawak ang ibang mga mag-aaral. Tumingin siya sa likod ng paghahanap kay Main Jag na nakatayo sa likuran niya, na binanggit na siya ay isang mahinang individual. Tulad pa rin ng dati, isinasaalang-alang na hindi niya maitatanggi ang katotohanan ito. Si May ay ngumiti bilang tugon kay Jag. Nakaupo sa tabi niya, sinabi niya na inaasahan niya ang isa sa kanyang mga kapatid ang maipadala sa akademya. Sa halip na sa siya, sinabi niya na siya ay nalilito tungkol sa kung bakit ang kanyang ama ay gumawa ng gayong desisyon, na sinabi na hindi siya maaring manatiling mausisa sa mahabang pag-iisip na alam niya ang uri ng pagkatao na mayroon siya mula noong sila ay magkaibigan sa panahon ng pagkabata. Habang si May ay tahimik na ngumiti bilang tugon, sinabi sa kanya na itigil ang paggawa ng nakangiting mukha at sagutin siya. Sinasabi ni Main Jago na marami pa rin siyang iba pang mga katanungan na kailangan niyang tanungin. Bilang tugon, sinabi ni May na hindi niya alam ang tungkol sa dahilan ng pagpapadala ng kanyang sarili at tinanong kung ano pa ang kanyang pag-usisa. Sinasabi ni May Jag na bilang alagad ng kanyang pamilya, malapit na siyang makakasama sa posisyon ng tagapayo sa alyansa. Inihayag niya na dati, sa pag-aakalang posisyon na iyon, dumating siya sa White Military Academy upang malaman ang pangkalahatang sitwasyon ng alyansa ng maaga.
Gayunpaman, ang pagtingin kay Mayang Da, na tila isang napakamahina at walang talento na individual, sinabi niya na siya lamang ang taong hindi niya maintindihan sa buong akademya. Ang pahayag na iyon ni Main Jag tumingin kay Mayang Da sa pagkadismaya. Habang si Main Jago ay nagpapatuloy upang sabihin na siya ay mukhang isang peking martial artist. Ang pakikinig na maaaring pati na rin ang lahat ng kanilang iba pang mga kasama. Inihayag niya ang planong imbestigahan si Mayang Da sa intelligence group ng kanyang pamilya kahit na wala siyang ganong kalaking information bukod sa katotohanan na si Mayang Da ay isang alamat. Nabanggit niya na ang armadong puwersa ng alyansa ay tinatawag na Red Flower League, ngunit mayroon ding liga para sa mga nakatagong operasyon ng alyansa na tinawag na Black Flower League. Ipinaliwanag niya na walang nakakaalam kung ano ang hitsura ng kanilang mga miyembro dahil lahat ng mga ito ay nagsusuot ng mga maskara at ang kanilang tunay na pagkakakilanlan ay kilala lamang sa pinuno ng alyansa. Sinabi niya na narinig niya na ang pinuno ng alyansa na iyon na nagngangalang Mayang Da ay naging isang teacher sa White Military Academy at nagtanong kung maaari silang maniwala sa gayong bagay, na ikinagulat niya. Itinampok niya ang katotohanan na sa kabila ng pag-aangkin na siya si Mayang Da, ang kanilang guro ay hindi kailanman ipinakita ang kanyang mga kakayahan sa harap nila, hindi katulad ni Jung Yak, na madalas na ginagawa yon. Sa makatuwid, isinasaalang-alang ang lahat ng mga bagay na ito. Sinabi niya na ang posibilidad na siya ay isang peking Mayang Da, na napakahusay at mahusay. Gayunpaman, sinabi ni May na maaari ring magkaroon ng posibilidad para sa kanya na maging tunay na siya si Mayang Da. Bilang tugon, sinabi ni Main Jago na kung malalaman nila ito kahit papaano, maaari nilang ilantad ang taong ito. Samantala, sa lugar ng pagsasanay ng pangkat ng baboy, si Wizu ay pumunta kay Go Macau, ang kanyang tagapagturo at nagrereklamo na sinalakay siya ng isang miyembro ng pangkat ng ahas. Sinabi niya na kahit ang kanilang gura ay nanonood mula sa mga gilid at hindi ito sinaway. At pagkadinig nito, nagalit si Macau at hinampas ang kanyang makapangyarihang tabak, na nagsasabi na ang isang guro na hindi magturo ng disiplina sa kanyang mga mag-aaral ay kailangang harapin ang mahusay na chivalry. Napagtanto na si Gomako ay talagang lalabas upang magturo ng disiplina sa mga mag-aaral ng pangkat ng ahas. Naisip ni Nuizu na kailangan niyang gumawa ng isang hakbang upang maiwasan yon. Sa makatuwid, nagsisinungaling siya kay Gomako, na nagsasabi na handa siyang magpatawad sa bagay na ito, dahil ito ay isang maliit na isyu lamang. Gayunpaman, sinabi ba ng Mako na hindi nila ito hayaang maganap? Dahil sa higit na nasasakop nila ang isang bagay na nangyayari laban sa mga patakaran, ang maliit na isyu ay nagiging malala, na tinitiyak sa kanya na lutasin niya ang bagay para sa kanya.
Sinasabi sa kanya ni Gomako na pumunta at tumuon sa kanyang paggaling, at sumunod siya pagkatapos umalis siya, habang si Gomacao ay bumaling sa listahan ng mga guro upang malaman kung aling gura ang hindi pinansin ang mga patakaran at ginawa iyon sa kanyang mag-aaral. Habang binubuksan ang listahan ng gura, nabigla siya nang makita na ang taong nagtuturo sa pangkat ng ahas ay walang iba kundi ang Guayama. Sa pagbabasa ng kanyang pangalan, nagsisimula siyang ngumiti, nagtataka kung siya ba talaga ang guro ng grupong ahas na may hawak na makapangyarihang taybak. Sinisingil niya ito ng labis na enerhiya at naglulunsad ng isang strike, na nagiging sanhi ng buong silid na masira. Sinabi niya na ito ang pinakamahusay na pagkakataon para sa kanya upang kumpirmahin para sa kanyang sarili, kung talagang si Mayang Da, ang pinuno ng Black Flower League. Kinaumagahan sa mga bakuran ng pagsasanay ng pangkat ng ahas, ang lahat ng mga mag-aaral ay abala sa paggawa ng ehersisyo ng pag-angat ng timbang, na nagiging sanhi kay May na maging mas pagod tulad ng dati. Pagkatapos makumpleto ang ehersisyo ng isang libong beses, nag-crash siya sa lupa kapag binibigyan sila ng mga nagtuturo ng sampung minutong pahinga upang magpahinga. Habang nagpapahinga, si Main Diago at ang iba pang tatlong mga kasama niya ay tumingin kay Mayan Da at sa bawat isa na parang naghihintay ng isang pagkakataon na kumpirmahin ang kanyang pagkakakilanlan na darating sa kanila. Sinasabi ng aking Jago na mayroon siyang plano at lumingon kay Ian Rayong na humihiling para sa kanyang kahon ng acupuncture, na ibinigay sa kanya ang kahon. Nagtataka si Ryan kung paano niya nalaman ang tungkol sa kanyang pinagmulang panggagamot ng kanilang sekta. Hanggang sa lawak ng pagkuha ng isa sa mga karayom mula dito, nagbubuhos siya ng isang gamot na paralisis dito. Habang inihayag na hindi ito nakamamatay, lalo na para sa katawan ng sinasabing pinuno ng Black Flower League. Nagpapatuloy siya upang ipaliwanag ang kanyang plano, sinabi sa kanila na gawin ang sinasabi niya kapag binigyan niya sila ng signal. Pagkatapos ng pahinga, tapos na ang oras. Bumalik si May upang simulan ang kanyang malaking pag-angat ng pag-angat ng bato. Habang naghihintay ng isang senadoryas mula kay Main Jago, sa sandaling binigyan siya ng signal, ibinaba niya ang malaking bato na hawak niya sa kanyang kamay at nagsimulang magar-algal, na nagpapanggap na parang nasaktan ang kanyang paa. Naririnig ang kanyang tinig, kapwa ang kanyang mga guro ay lumingon sa pagkalito nang tumakbo si Ian Rayong patungo sa kanya ng napakabilis, na kinuha ang mga karayom ng acupuncture, itinapon niya ang mga ito patungo kay Mayang Da, sa halip na kay May, na naging dahilan upang siya ay malito. Gayunpaman, bago mahampasin siya ng mga karayom, namamagitan si Jung Yak at hinarang silang lahat gamit ang kanyang taybak. Ang panunood ni May at ang lahat ng kanyang mga kasama ay nagulat habang pinapaalalahanan sila ni Jung Yak na hindi nila kailangang mawala ng respeto sa kanilang guro. Gayunpaman, pagkatapos ay napansin niya si Lan Rayong na nakaupo sa lupa kasama ang kanyang katawan na nanginginig sa isa sa mga karayom ng acupuncture na pinched sa kanyang braso, nagtataka kung nasaktan ito sa kanya kapag hinahawakan niya ang mga ito.
Tumatakbo si Jung Yak patungo sa kanya at tinanggal ang karayom mula sa kanyang braso. Habang napansin ang mga kakaibang sintomas na ipinapakita niya, na pinagmamasdan ang karayom, nahanap niya ang gamot na paralisis sa dulo nito, habang inihayag ni Lam Rayon na ang kanyang braso ay nakakaramdam ng pagkaparalisa, na bumaling kay Mayan, sinabi ni Mayang Da kay Jang Yak na agad nilang kailangan dalhin siya sa infirmary, at pinapayagan niyang hawakan siya. Si Jang Yak ay nagsimulang maglakad patungo sa infirmary, naiwan ang natitirang apat na mag-aaral na nag-iisa. Kasama si Mayang Da at iilan. Nanonood si Zhang Yak, naaalala ng aking malutong ang kanyang plano na gumamit lamang ng isang karayom ng paralisis habang nakalilito ang tagapagturo sa pamamagitan ng iba pa. Isinasaalang-alang na si Rayong ay mula sa sekta ng gamot, sinabi ni Mai Jagelo na madali niyang gawin ito sa makatuwid. Sinabi niya sa kanya na itapon ang iba pang mga karayom at kurot ang isa na may lasing sa kanyang braso, na haantong kay Jang Yak na dalhin siya sa infirmary para sa paggamot. Naguguluhan sa planong ito, maaaring tanungin kung bakit siya target ni Jangga kung kailan ang kanyang layunin ay upang ipakita ang tunay na pagkakakilanlan ng aking tiyahin na Dok. Bilang tugon, sinabi niya na ito ay dahil sa piling ni Jangga ay hindi na nila magagawa ang anumang bagay na nagpapaalala sa kanya ng kanyang sariling mga karanasan habang nakikipaglaban sa taong yun, na nagsasabi na ipinahayag niya na ang layunin ng plano ay upang palayain si Jung Yak mula sa lugar upang maihayag ang tunay na pagkakakilanlan ng Mayang Da. Ang pag-alala na tinitingnan niya si Rayon, kumikislap sa kanya ng isang ngiti, na pagtanto na ang kanyang plano ay talagang nagtrabaho. Ayon sa ipinaliwanag niya, ay maaaring magtaka pagkatapos umalis siya, si Main Jago ay patungo kay Mayang Da at malapit nang sabihin ang isang bagay kapag ang ibang tao ay tumawag sa kanya mula sa likuran ng isang malakas na tinig, na nagdulot sa kanila na lumingon sa likuran nila ay nakatayo si Gamako, hawak ang kanyang makapangyarihang tabak at may isang seryosong ekspresyon sa kanyang mukha, naglalakad papunta sa kanila. Tiningnan ni Mako ay pumasa sa harap ng May at Bo Morong, na nagdulot sa kanila na mapagtanto kung gaano siya kalakas at nagtataka kung siya ang taong tinawag na Great Chevalier, na inilalagay ang kanyang tabak sa iyo na si Macao ay lumiliko sa aking pagtatapos, na tinatanong kung ito ang lugar ng pagsasanay ng ang pangkat ng ahas at nagsisimulang tumingin sa paligid, nalilito, bumalik siya sa Mayo at Boom O'Malley na nagtanong kung ito ang lugar ng pagsasanay ng pangkat ng ahas at sumasang-ayon sila, na nagdulot sa kanya na tanungin kung ang kanilang guro ay wala sa tugon pareho silang tumuturo sa aking tiyahin na baka na nakatayo sa harap niya at nagdulot sa kanya na malito, na pagtanto na ang taong ito ay dumating na naghahanap sa kanilang tagapagturo, itinuturing ni Jago na ito ang pinakamahusay na pagkakataon upang matupad ang kanilang layunin.